Hello mga Lods, kumusta? twenty twenty-four na. So ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-fill out ng multipurpose loan application para makapag-loan po tayo sa ating mga salary loan or short-term loan sa Pag-ibig. So tara mga Lods, unang-una, type or print all entries in black or capital letters. So ibig sabihin, kailangan na kailangan po kapag mag-type kayo ng ano dyan, hindi pwedeng small letter, ganon, or puro small letter lang. Dapat po, naka-capital letter po siya. Tara, umpisa na po natin mga Lods. At yun nga po, kung hindi naman po mandatory or hindi naman po applicable sa inyo, ilagay nyo lang po itong N A na yan. Okay? So, ang gagawin natin, unang-una, next is yung Pag-ibig number po natin. Kailangan natin input. Example na ng Pag-ibig number natin is one two three four five six seven eight nine. Example lang po yan, ha? Next naman po natin fill outan is ito. Date of birth po natin. So, pagpalagay na natin, pinanganak po tayo, January. Kapalitin muna natin mga Lods, ha. Okay? So, lagyan natin January one, nineteen eighty-nine. Place of birth po natin ay Zamboanga City. Sample lang po yan mga Lods, ha. Next naman yung last name po natin. Apelyido po ninyo. Ah, sample natin, De La Cruz. Next naman yung first name po. Ano po yung first name nyo? So, pagpalagay na po natin, Jose. Dito naman po sa extension name, kung mayroong extension yung pangalan nyo. Like for example, junior, senior, the third. Pero kung wala naman po, N A nyo na lang po. Okay? So next, middle name naman po natin. Ano po ba yung middle name natin? So pagpalagay natin, yung middle name po ninyo ay Pilar. Huwag po natin ilagay na P lang dahil hindi po yun siya pwede. Kailangan spell out nyo po talaga kung anong P na yon. So pagpalagay natin, Pilar. Sample lang po yan ha. Uh, itong, itong mga data na i-input po natin o pangalan o mga date of birth ay gawa-gawa lang po ito at hindi po ito uh, info ng kahit sino man. Next naman po is ito. So kung hindi naman po kayo married, uh, N A lang po natin yan. For married woman po, hindi naman po. So dito naman po, kung like for example wala kayong middle name, wala nito, as in wala talaga sa birth certificate nyo, i-check nyo lang po yan. Okay? So next naman po tayo, dito po tayo sa mother's maiden name. So ito po yung ilalagay natin. So ibig sabihin, uh, pangalan, uh, buong pangalan ng mother nyo ng pagkadalaga. So ipagpalagay na natin, ang pangalan po ng, ng mother nyo ay uh, Josefa Apelido ay Bora. Tapos ang middle name ay ang family name ay Pilar. So ibig pagpalagay na po natin, yung complete mother's maiden name po natin ay Josefa Bora Pilar. Ibig sabihin, yung pangalan ng nanay nyo ay Josefa, ang apelido ng nanay nyo ay Pilar, at ang middle name ng, ng nanay nyo ay Bora. Okay, tandaan po natin, full name ng pagkadalaga ng nanay po natin. Next, nationality. So, syempre, Pilipino po tayo. So, check lang po natin yan, yung box na yan. So, ano ba, since male po tayo, check lang po natin. Oops. Wait lang, hanap muna po ako ng pang-draw natin. Yan. Next naman ang marital status po natin. Ano po ba ang ano nyo? Ano po ba? Kayo po ay married ba o hindi? So, pagpalagay na po natin ay single. Sample lang po to ha. Sample lang po. So, check na lang po yung single. Okay, or unmarried, ibig sabihin. Pero kung kayo po ay married, lagay nyo lang po yung married. Okay? Kung kayo po ay widow, ibig sabihin, um, uh, hindi na po ibig sabihin, single pa, uh, ano yung tawag niyo, parang pumanaw na yung partner. Yun po. Kung legally separated naman po, ibig sabihin, yung divorce na kayo, click nyo lang po yan. Or annulled, click nyo lang po. Okay? So, next naman po tayo. Dito po tayo sa, okay, so citizenship. Filipino pa rin po ilagay natin. Filipino. So, email address kung mayroon po kayo. Kung wala naman, E N A lang po natin. So, okay, sabihin, wala po kayo. Present address po. So, ano nga ba yung present address nyo? So, pagpalagay natin, nakalagay kasi room, uh, floor number, building, lot number, block number, house number. So, pagpalagay na po natin yung house number, dito tayo mag-umpisa. So, uh, one, two, three. House number one two three. Ang street po natin ay Pilar, Barangay. Pagpalagay natin Santa Barbara, Municipality or City, Zamboanga City. Okay. So, ang zip code po natin, seven thousand. Next naman po natin, uh, application identification T I N. Ibig sabihin yung T I N number po ninyo. So, ilagpalagay na po natin. T I N number, one, two, three.
Ganon. Sample lang po yan ha, hindi po yan, hindi po yan T I N number ng nino man. So next naman yung S S S or G S I S number nyo. So one, two, three. Sample lang po lahat tong nakalagay dito ha. So next naman, wag po natin kalimutan yung cellular cellphone number po natin. So pagpalagay, one, zero, nine, one, five, one, two, three, one, four, okay, two, two. Yun. <laughs> Sumobra ba? <laughs> So sample lang po yan ha. So dito naman po is yung phone telephone number. If wala naman po, always nyo lang po lagyan talaga ng N A. Ibig sabihin, hindi naman po applicable sa inyo. So next, yung permanent address. Kung same lang naman po, eh, fill out nyo na lang po. Same nyo na lang. May iba ang ginagawa, uh, same as above ang nilalagay. Pero mas maganda na po yung ilagay nyo na lang po para hindi na kayo questionin ulit. Or hindi na po kayo pababalikin ulit para mag-fill out. Okay, next naman sa yung business telephone number natin. So, ilagay lang po natin yan ha. Okay, next na nature of work. Ano ba yung trabaho mo? So, pagpalagay na natin ano ba yung ano ba yung kinds of na trabaho mo? Saan, uh, ito ba ay construction? Ito ba ay uh, financial institution? Uh, banking? O ano bang klaseng trabaho pin meron ka? So, pagpalagay na natin construction. Okay, so, yun. So, next naman, dito po tayo sa long term. Sa long term naman po, ang tinatanong po dyan, kung ilang taon po ba uh, ang gusto nyong loan. Ay, ibig sabihin, kung maglo-loan kayo, ilang taon po ba ikakaltas sa inyo? Okay? So, pagpalagay na natin, pipiliin natin ng two years. So, yun, two years. Pipiliin na po natin two years. Next naman, desired amount. Kung magkano po ang ilo-loan nyo. Example na po natin ay thirty thousand. Okay? Actually, dito po sa desired amount po niyan, ang magbibigay po na madalas niyan ay yung mismong Pag-ibig. Uh, sila po kasi nagko-compute kung ilan yung pwede natin ma-loan. So, madalas, sila po ang nagsasabi niyan sa atin kung ilan yung pwede nating ma-loan. Lalong-lalo na kapag pupunta ka doon sa kanila. So, pagpalagay na po natin thirty thousand. So, Usually kasi nagbabari po ito kung naka ilan na po yung contribution nyo sa Pag-ibig. Kung syempre kung matagal na kayo at masyadong marami na kayong na-imbak or na na-contribute sa Pag-ibig, mas malaki pa po dyan yung pwede nyong ma-loan. Next naman po natin, itong employer business name. So, ibig sabihin, uh, ano po ba yung pangalan ng, ng, oh, pangalan ng employer ninyo? Pagpalagay na natin yung business ay pumasok ka sa construction. So, ipagpalagay po natin yung pangalan ng employer ninyo, uh, business employer ninyo ay A B C Construction. Yun. Tapos, ang ad-, ang address naman po nun ng company na yon ay pagpalagay natin Pilar Street, Zamboanga City. So, yun po. So, Pilar Street, Zamboanga City. Yun lang. So, pwede naman po ilagay natin uh, C B N Building four one Pilar Street, Zamboanga City. So, pwede na naman pong ganon. Pero, yun nga po, tandaan po natin na tanggalin muna natin kasi hindi po siya naka ano doon. So, lagay na natin, move natin ito dito. Yan. Tapos, ito, street name, Pilar Street. Tapos, barangay. Um, pagpalagay natin, uh, Santa Catalina. Sample lang po yan ha. Tapos, Zamboanga City. Ito po ang address kung saan kayo nagtatrabaho. Okay? Tandaan nyo lang po, ito yung sa taas, ito yung address po ninyo. Okay? Ito naman po sa baba, uh, address naman po ng pinagtatrabahuhan ninyo. So, ilagay natin yung, yung, yung inyong trabaho ay hired kayo sa A B C Construction at ito po yung address nila. Okay, so, so, okay, so loan of purpose naman po. So, ibig sabihin, ano yung purpose ng loan mo? Bakit ka ba mag-loan? So, kailangan po rin po natin itong i-check naman. So, pagpalagay na po natin, uh, for car repair. Wow, sana all kung meron po tayo. Dito na lang po, actually madalas naman po ang ginagawa dyan is dito, ang pang tuition, educational expenses, or minsan naman po itong minor improvement. So, pagpalagay na po natin, dito po tayo sa minor improvement ng bahay natin o yung house renovation. So, lang po, check lang po natin pag ganun.
Ganun lang. Okay? Kung wala naman po nakaspecify dyan, dito na lang po na-input kung ano yun siya. So, sa case po natin, ang ilalagay po natin yung minor home improvement. Check lang po natin. Okay? So, tapos na po tayo banda dito. Next naman dito po tayo sa uh, employee I D number. So, ibig sabihin, uh, kung ano po yung employee I D number nyo. Uh, actually, binibigay po ito ng mismong company. Ano, kung saan kayo, kung saan kayo, uh, I mean, uh, kung saan kayo hired. So, pagpalagay na natin. one, two, three, four. Yan. Next naman, um, pagpalagay na natin yung employee number mo sa company ng A B C Construction. Since hired ka po ay as construction team, so construction member, yung employee number mo one two three four. Tapos yung date ng hired mo ay na-hired ka, pagpalagay na po natin ay uh, March na lang. March one, uh, pagpalagay natin uh, two thousand fifteen. So pagpalagay na source of fund. So date of employment, kung kailan po kayo na-hired sa A B C Construction ha. So next naman po natin is yung source of fund. So saan po ba, kung, saan ba yung ibang, saan ba yung source ng pinagkakakitaan nyo? So usually, kagaya po sa atin, ay madalas po talaga ang source of fund na po natin ay sa salary. Siyempre, kung may business po kayo, lagay nyo na lang po kung may business kayo. Pero kung wala naman, lagay nyo na lang po talaga na salary. Since yun naman po talaga eh. Okay? So, dito naman sa pinakababa po, kung mapapansin nyo, may previous employer details. So, dito naman po, kung may mga previous employer pa kayo. So, mas maganda ilagay nyo po dito kung mayroon kayo nun. Kung wala naman, no worries, i-N A lang po natin. So, sample na to ay N A lang po natin. Kung wala naman po, lods ha. Pero kung mayroon, mas maigi, mas maigi po na ilagay nyo kasi ang mangyayari, ganito yan. If like for example, mga lods, um, sa current construction sa A B C at itong si, si Jose ay mayroon pa siyang previous employer, pagpalagay na natin, E B E Construction naman. E B E Construction at tumagal siya doon ng mga dalawang taon, tapos hindi pa na-merge yung kanyang contribution, ilagay niyo po dito para alam po ng pag- Pag-ibig employee, para alam po nila kung ano. Eh, like for example, pag-check po nila doon, yung nakalagay doon sa lahat ng contribution nyo ay mula lang sa A B C Construction. Pero may nilagay po kayo sa E B E Construction. Pagpalagay natin, may dalawa kayong company aside dito. Before kayo pumasok dito sa A B C, meron pa kayong isang company kung saan isa rin po kayong construction or ano ba yung klase ng trabaho doon. So, kung naguhulog naman po yung kayo, kung naguhulog po kayo doon ng, ng ng Pag-ibig ninyo monthly doon at ang mismong company na yon, pwede po nating i-merge yun. Kasi ang mangyayari kung i-merge po natin yung dalawang contribution nyo doon sa, sa dalawang company na yon, ay panigurado, mas lalaki po yung magiging desired amount na pwede nyong i-loan. So usually, ang magsasabi naman po niyan, yung mismong Pag-ibig employee. Magsasabi yan sila na, sige, ito pong gagawin po natin, i-merge muna natin, ganito, ganon. So same sa nangyari sa akin, may fill out lang po ako, may form lang akong fill out. And then after nung fill out ko, naghintay lang po ako ng ilang days. Then pag-verify ko doon, okay na. Then nag-proceed na po ako doon sa loan application ko wherein mas lumaki yung desired amount na pwede ko ma-loan. So that's help po talaga. Okay? So next naman po natin itong signature of applicant. So dito ilalagay nyo lang po yung signature. Pagpalagay natin, signature. Okay? Sig-, uh, dito uh, ilalagay nyo yung signature nyo, mga lods ha. So drawing lang po na. Okay, signature yan, sample na siya. So next naman is yung payroll account o disbursement card. So ibig sabihin dito po yung number. Uh, actually dito hinihingi yung mga loyalty card po natin na inisyu or any card na inisyu ng Pag-ibig. So pagpalagay natin loyalty card. Uh, sample lang ha. Hindi po ito loyalty card ko, nino man. Sample lang po ito. Yun. So, anong bank yon? Pagpalagay natin yung inisyu sa inyo nung kumuha kayo ng loyalty card or cash card mula sa Pag-ibig, uh, yun yun. Yun yun ba? Okay. Yun siya. Okay. So, next naman, dito tayo sa pinakababa. Um, okay. So, dito, ito po ay signature nyo. Okay. So, signature po ito. Uh, paano ko makuha to? Dito, uh, signature applicant, ibig sabihin, signature nyo po ito. So, yun. Signature nyo ito dito ha. Next naman is, dito po ay sa employer naman ninyo. Ipag, ipagpalagay po natin, yung supervisor nyo ba? Yung H R nyo, mas maganda po talaga H R ng company nyo yung maglalagay dito. Or minsan naman, mas bossing-bossing o yung bossing talaga yung naglalagay dito. Pero more or less ngayon, more on H R. So pagpalagay na natin, dito ang mag-fill out dito yung H R po o yung employer nyo. So pagpalagay na natin ang pangalan ng, ng nag-sign sa inyo dito o yung H R nyo. Uh, lagay natin Ken J.
Fernandez. Sample lang po ha. So, yun. Tapos, magsasign po siya dyan. So, siya po ang magsasign na hindi kayo. Yung employer nyo yung magsasign dito. Okay? Employer nyo po yan. Next naman, kung anong designation niya. So, pagpalagay natin H R. Po. Tapos, ito naman po, yung Pag-ibig employee number. Si H R na po yan o yung employer nyo yung maglalagay dyan. So, no need to worry na po dyan. Sila yung maglalagay dyan. So, sample lang po natin. Nalagay ng H R na ganyan. Agency code, sila na rin po yung maglalagay niyan. And branch code, sila na rin po yung maglalagay. Okay? So, no, no, nothing to worry po pagdating dito. Okay? Uh, i-ano lang natin na nothing to worry po pagdating dito, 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 at saka dito. Kasi, yun nga, ang mag-fill out po nito, hindi po kayo, kung hindi yung mismong employer nyo. Okay? So, tandaan po natin yun. Okay? Next naman po natin is dito naman po, promissory note. So, okay. So, dito naman po, kailangan po natin kasi ng dalawang witness. So, kailangan nyong humanap ng mga katrabaho nyo, kasamahan nyo sa trabaho or mismong kapatid nyo kung gusto nyo. Okay lang naman po yun sa Pag-ibig. So, pagpalagay natin dalawang katrabaho mo. So, mag-input lang po sila dito. Dito nila po ilagay yung signature over printed name nila. Dalawa po talaga ha. Hindi pwedeng isa. Dapat dalawa po talaga. Okay? So, dalawang uh, witness po dapat yan. Okay? Dalawa po talaga yan. Diyan sila maglalagay ng signature over printed name. So, yung dito sa taas, wag nyo na po, hayaan nyo lang po yan siya. Wag na kayo mag-fill out dito. Talagang lalagyan lang ng witness. Okay? So, next naman po is kayo naman po dito. Signature over printed name nyo pa rin po to. So, si uh, signature, uh, over printed name. So, mali, ano ba? Pilar uh, Jose P. De La Cruz. So, dito nakalimutan po natin guys maglagay ng Jose de La Cruz. Kailangan po natin yun. Pag sinabi pong signature over printed name, kailangan may nakalagay po na pangalan. Uh, Jose P. De La Cruz. And then, signature po. Okay, so ano ba yung ginawa kong signature doon? So, yun, since yan pong signature. Okay, next naman po, medyo marami-rami po talaga. Uh, ito naman po ay signature. Okay, so dito wag na po tayo for, for Pag-ibig Fund use only to, sila na po yung bahala dyan. Okay, dito na po tayo sa next po natin. Sa next po natin, ilalagay nyo yung pangalan nyo dito. So, yung pangalan nilagay natin is Jose P. De La Cruz. Dito naman po, actually dito sa second page na po to, Sa totoo lang, sa second page na po ito, ang madalas nag-fill out nito ang H R kung saan po kayo nagtrabaho. Kasi dito, like for example, yung month, oh, month dito, nilalagay yan siya. Sila na po yung nag-fill out dito. Sila naglalagay kung ilan na yung basic mo, ilan, ano-ano yung mga allowances mo, mga ganon. Minsan naman po, uh, actually may naranasan po ako nangyari sa akin. Sa case ko, ang ginawa po ng uh, Pag-ibig, sila po ang nag-fill out dito. Nag-require lang po sila sa akin ng uh, payslip. At I think two months payslip ata yun. Yung pag-print out ko lang din, sila na nag-compute at sila na naglagay po dito kung ano yung nakita nila ng mga allowances ko doon sa payslip na yun. Sila na nag-input dito. Uh, minsan sila pong gumagawa nun, pero kadalasan po dapat ang naglalaga gumagawa nito ay yung mismong H R po kung saan tayo nagtatrabaho. Okay, so dito na po. So, tapos, ito naman po, itong sa part na po na to, ang gagawa po nito yung H R. Ibig sabihin, sila po ang mag-i-input dito at kung sino ba, kung si H R nyo po ba o yung may-ari yung magsasign dito. So, basta ang lagay dito is signature over, overprinted name. Pero hindi po kayo ang magsasign nito ha. Dapat ang magsasign nito ay yung mismong H R nyo o kung saan kayo nagtatrabaho. Okay? So, so far, yun lang naman po mga lods. Yun lang mga lods. So, sana marami kayong natutunan at tutorial natin ngayon kung paano, how, paano nga ba mag-fill out ng form ngayong twenty twenty-four para sa Pag-ibig Salary Loan. So, yun lang po mga lods. Ah, bago ang lahat, gusto ko lang pong i-ano na as much as possible, ang gagamitin po natin na tinta o ink na ballpen na gagamitin natin ay black. Yun lang po. Maraming salamat.